Paano natin pinoprotect yung sarili natin habang ginugunita itong Halloween?
Ginugunita, siguro gano'n. Ay, maganda yan, oo.
Kasi ang paniniwala ng karamihan sa mga Pilipino na pag Halloween, very high yung energy at very vulnerable tayo sa iba't ibang spirits, enerhiya, no, gagambala.
<clears throat> Enerhiya, gano'n.
Paano natin sila hindi magambala or paano protektahan yung sarili? Anong practices and cultural rituals <laughs> na alam nyo, no, dito sa Philippines, <laughs> sa ating bansa? Ayan.
Sige, siguro ano, bilang isang ano,
Yeah, ginagawa niyo. Total, tagal ka na sa mundo, Tito Jac. <laughs> Charis.
<laughs> ano tayo, <laughs> based sa edad.
Edad. Ah. <laughs>
Hindi lang siguro Halloween pero naging tradisyon na din.
Every day.
Every day or lalo na pag sa probinsya, 'di ba? Pag alam mong hindi magkakalapit yung mga bahay, isa sa mga tradisyon ng mga matatanda, no, yung pag iinsenso.
Ah. Mm. Mm. Oh, kamanyang.
Oo, kamanyan, 'di ba?
Oo nga, oo.
Oo.
Parang insenso, para saan ba 'yon, yung insenso na 'yan?
So, ayan, ang alam ko protective ano din 'yan eh, na para hindi daw bisitahin, ganyan.
Oo.
At para
Naiirita ba yung mga espiritong ano, masasama 'pag ano?
hindi nila siguro gusto yung amoy, ganyan, no?
Ah, oo, oo.
At I think maraming masasabi diyan si Kuya Nabi pagdating sa ano, sa mga insenso.
Si Kuya Nabi, ah. Siyempre si Kuya Nabi ang ating resource person.
Oo. Correct, sige.
<laughs> Panahon mo 'to. Panahon mo 'to.
Oo. Panahon ko ba? It's my moment yan.
Sige, Kuya Nabi, is your moment.
O tama naman. Actually, may iba-iba kasing interpretation kung bakit protective yung pag-iinsenso, ano?
Mm.
So, syempre sa mga hindi masyadong naniniwala sa mga pagmumulto, na kumbaga, meron kasing iba na they consider yung pag-iinsenso as part of witchcraft.
Mhm.
So, may mga religions that are against that.
Ah, oo, meron.
So, hindi masyadong ano yon, hindi masyadong magandang interpretation.
Yeah.
Ngayon, kung ang ano natin is more on science, 'di ba?
Mhm.
Tulad na nabanggit kanina, ang yung mga pagmumulto na yan, eh, karamihan ay mga residual energy.
Yeah. Yeah.
Maraming enerhiya sa paligid natin. At ang paniniwala is kapag stagnant ang energy dahil wala masyadong activity, kaya di ba madalas mga haunted houses, yung mga hindi natitira, hindi napupuntahan, doon may nagmumulto.
Stagnant. Oo. Oo. Walang gumagalaw sa loob eh, na tao.
Walang gumagalaw. Yan. May kinalaman din sa feng shui yan, sa chi, yung flow ng energy sa isang lugar.
Oo. Feng shui. Oo. Kahit saan kultura talaga, no?
Oo.
Energy is, ano.
Energy talaga. So kung stagnant yan, diyan mas kakapitan ng mga tinatawag na mga residual energy.
Oh.
At ang pag-iinsenso, dahil merong usok, yan.
Usok. Oo.
So, nadidisrupt niya yung stagnation na yon. Magkakaroon ng flow ng energy kasi 'di ba smoke rises, ang fire meron niyang iba ring buga ng energy.
Ah. Yeah.
So, parang ma-disrupt yon yung pagiging stagnant kaya nawawala yung mga negative vibes na tinatawag natin.
Mm. Yeah. Oo. Yes. Usok eh. Kahit saang sulok pumupunta yan, no? So tama yon yung pag-iinsenso.
Oo, yan.
Actually, yung medical perspective, 'di ba? Noon pa man, 'di ba, wala pang diffusers noon eh. Ngayon uso yung oil diffusing, yung usok na nandun.
Oo. Meron na mga ganyan.
Ganon din 'yon.
Nagbo-burn din ng herbs ang mga Pilipino before. Eh, hindi lang pala Pilipino, lahat ng ancient cultures, di ba?
Mm.
Ang ginagawa nila, dinadry nila yung herbs nila, like yung mga sage, di ba? Yung ganon. At saka yung usok na yun, yun yung nanggagaling, yung
Mm.
Lavender, yeah.
lavender, yung essential oil na nasa loob ng herbs na yon, naaamoy through that usok. <laughs> Through that usok.
Through that usok. Pero yung mga ginagawa nilang ganyan na siguro 'no, ginagawa din ito ng ating mga ano, mga ninuno natin dito sa ano.
Oo. Mm. Oo. Kaya nadadala hanggang ngayon ng mga Pilipino, yung mga lola natin mahilig sa nagpapaypay <laughs> ng mga dustpan or mga yung niyog yun, di ba?
Mm. Mga niyog, oo.
Oo, para yung usok ay manatili at masyadong ano. Yun.
Si Anya, anong protective ano?
Si Anya, oo.
For me, syempre, on the spiritual side, ang belief ko lang talaga is my God is bigger than my fears.
Yes, yes.
Mm.
So, syempre, it's
Mm.
That's right.
more of faith and prayers talaga.
Prayers.
Oo.
At saka, pinoprotect ko yung sarili ko kapag ganitong season.
Ah,
So, di ba sinabi ko na medyo matakutin ako?
oo, oo.
So, hindi ako nag-on ng TV kapag <laughs> mga gabi ng lagim ng mga
<laughs>
Oo, mga ganyan.
season, ganyan.
Oo nga.
Ay, hindi na ako mag-on ng TV. Ba't ko patatakutin sarili ko, di ba?
Sabagay, oo.
Parang ganun yung paniniwala ko. Tapos, kapag nasa mall, di ba may mga decoration, <laughs> iiwas ako dun sa may mga <laughs> may witch.
Oo. Creep, spooky.
Oo, yun yung isang ano.
Oo. Ganun yung isang protection ko talaga.
Oo, prayer.
At saka prayer, tapos yung avoidance na lang talaga from that
Oo.
Mm.
situation na matatakot ako.
Yes. Oo.
Ayun. And siyempre, social media, detox, ganon.
Detox ka.
<laughs> Mag-detox ako ngayong undas at Halloween.
Oo nga. Oo, natapat ka pa sa VOTY Radio Halloween special pag uwi mo, di ba?
Oo.
Oo, grabe.
So, pasensya na sa'yo.
Pero speaking of prayers, no?
Yes, prayers.
Actually, yan naman talaga ang pinakamalakas na protection sa panahon na to.
True.
Dahil nga ang paniniwala, ngayong panahon na to talaga, the veil, yung veil between the world of the dead and the living, yan manipis.
Veil. Oo.
So kaya daw may kakayahan tong mga kaluluwa tumawid sa mundo natin.
Parang, ano sa belo, belo, no? Ganon. O, parang sa kasal ng veil.
Oh, yon.
Oh.
Pero, yung trick or treating, di ba?
Mm.
Bilang isang ano, mga trivia natin, Il Voxinador Trivia yan.
Yan. Trivia, trivia. Sige, sige. Oh.
Ang trick or treating, ang roots talaga niyan ay isang tradisyon ng mga Celtics, no, during Samhain.
Mm.
Yun, yung nabanggit natin kanina na panahon, yun yung tradisyon.
Okay, oo. So, matagal na yung trick or treating pala.
Matagal ng trick or treating.
Oo.
Ngayon, hindi na ganoon ka-significant or hindi na ganoon ka-substantial yung trick or treating.
Okay.
Pero ang tradisyon na yan, ang unang tawag dyan ay souling.
Oo.
Na kumbaga sa Tagalog, pangangaluluwa, which is ginagawa rin, yun yung tawag sa trick or treating sa Pilipinas.
Solely. Oo.
Mga luluwa tayo, ganyan, nangangaluluwa.
Okay.
Bakit? Kasi, ang nagsimula yan before, yung mga mahihirap na mga bata, nagbabahay-bahay sila during yung gantong panahon dahil nga kumpleto sa bahay yung mga tao to commemorate their dead loved ones, yan.
Mm. Yeah. Oo.
So yung mga mahihirap na bata, nag house to house sila para manghingi ng ayuda, ng pera, ng pagkain, at bilang kapalit ng kagandahang loob na pinapakita ng mga may bahay, yung mga nagdo-donate sa kanila, ino-offer nila na ipagdadasal nila yung mga yumaong kamag-anak o mahal sa buhay ng mga nag-donate.
Ah. Yeah. Ayun. Ganon yung practice.
Ganun yung practice. So, alam mo yun, prayer talaga. Kahit nung simula pang panahon, alam mo yun, nakamend yan.
Prayer.
So, yung mga kultura na meron tayong mga tradisyon na sineselebrate natin ngayon, it dates back to a long, long, long time ago.
Yes. Yeah. Ngayon na parang nagiging negosyo, no?
<laughs> Oo.
Ang nangyayari. Kasi syempre, the bars are really banking on it.
Oo.
Umi-English pa dito sa ano, face live.
Oh. Pero sana, no, sa mga nakikinig ngayon sa atin, kung pwede nating ibalik yung gano'n, mag-trick or treat tayo, pero turuan natin ng mga bata na
Prayers.
Kung paano.
i-offer yon na kung mabigyan
Oo.
Oo.
kayo ng treats, offer nyo
May offer.
Meaning, pagdasal.
na ipagdasal naman natin yung kaluluwa ng mga mahal sa buhay ng mga nagbigay
True.
Gusto ko yan.
na yan.
Oh, sige. To wrap up.
Meron tayong part ng bahay natin na naglalagay tayo ng pagkain. 'Di ba?
Aha.
Altar,
Oo, sa
Yun nga.
usually.
altar. Oo, ano masasabi natin doon?
Ano bang silbi ng pagkain do? Ano bang role? Bakit nag-aalay ng pagkain? Si Kuya Navi, syempre.
Ako na naman yun.
Oo.
Siya
Trivia
<laughs>
yung nakakaalam doon.
king ko eh. Kinger.
Actually, maraming tradisyon yung ganyan.
Oo.
Yung nag-aalay ng pagkain sa altar, sa puntod, ganyan. Pinaka, ano yan, actually, mga Indian and Chinese cultures talaga ginagawa yan. Kasi parang inaalayan sila dahil nga walang physical na bagay na naitatawid sa kabilang buhay.
Oo. Oo.
So, dito natin inaalay sa mundong ibabaw. Yun. Tapos may mga paniniwala pa niya kapag daw nilanggam, ibig sabihin, dumalaw yung kaluluwa in the form of langgam para makain yung pagkain, ganyan.
Oh, yan. Dumalaw. Kasi naggalaw eh. Ah, ganon.
Sa Chinese naman, usually ang ginagawa, merong actually festival ng mga Chinese sa mga patay, yung Ghost Month, di ba, na nung August yan nangyari.
Oh, yeah.
Nagsusunog naman sila ng mga pera daw ng patay, ganyan, and mga toys.
Ghost money, ano?
So may ghost money talaga.
<laughs>
Yung joss sticks, actually, same material yon yung mga insenso ng Chinese, yan.
Oo. Ah, really? Okay.
So para daw ma-manifest dun sa kabilang buhay yung pera. So parang nagbibigay ng allowance. So may kanya-kanyang mga interpretation na talagang nagsimula nung Celtic, panahon ng mga Celts talaga.
Allowance. Yeah.
Yun.
So yun ha, mga katinig. Ay, great day daw sabi ni Jen Voices.
Ayan, great day, Auntie Jen.
So yun lang naman, no, ang magandang napulot ko actually sa usapan natin ngayon is yung pagiging madasalin, yung 'di ba, yung hindi paggawa ng masama sa kahit anong bagay kasi hindi naman may iba nakikita natin, may iba hindi.
Totoo. Yung respeto.
'Di ba? Respeto sa mga nasa paligid natin. At syempre, meron pa bang ibang, kayo, anong pulot ninyo? To wrap up. Yung prayer nga, no? Just to wrap up, yung prayer ngayon, panahon ngayon, dahil holiday nga, ang dami nating time mag-pray. Let's pray for our, 'di ba, loved ones na namayapa na, maging sa lahat ng mga namayapa nating mga kababayan. Oh, sa pandemic, ang daming namatay, mga kakilala, mga kaibigan natin, no? We offer our prayers for you guys. Parang ganun yung gagawin natin sa panahon ng undas.
Oo, sa akin naman, no, hindi lang dahil undas ay ating ano ay, mareremind tayo ng ating mga kapamilya na ano na pumanaw na, pero it should be a way of life natin. 'Di ba? Na kahit hindi man undas ay patuloy pa rin tayo sa pagdadasal, no, para sa mga yumao nating ano kapamilya.
Alright. Sige, si Kuya Navi to ano.
Sa akin siguro more on advice sa ating mga katinig, 'di ba?
Advice. Sige, go.
Na oo, marami tayong nalalaman ngayon sa mundo, pero marami pa ring mga bagay na hindi pa lubos na natutuklasan. Kaya huwag kang lilingon.
Ay! <laughs> Nanakot na nakot.
Si Anya naman.
Ah, si Anya.
Anya.
Ngayon, siguro masasabi ko, example, yung mga spooky na side, hindi natin control kung ano yung mangyayari sa atin. Pero we control kung ano yung reaction natin doon.
Oo.
Magre-react ba tayo? Matatakot ba tayo?
Yes.
Magpapadala ba tayo dito? Or maging neutral lang? Or maging positive tayo na kaya natin tong lampasan?
Yep.
It is all about our reactions.
Huwag kang matakot.
Huwag mabahala. Ay, ang haba ng mga tono. Tama naman yun, guys. At after, actually before pa ang ating undas, Halloween, eleksyon, halalan, ipagdasal na rin natin ang boto ng sambayanan.
True, totoo yan.
<laughs> Diba? At bumoto tayo, i-exercise natin yung ating rights para makapili ng tamang lider sa mga barangay at sangguniang kabataan.